Yes, totoo na baliktad nga nangyari. Kaya yun ang napapala ni General Macapaz. Dahil ang may utak niyan siya si General Macapaz. Dahil gusto niya baliktarin na ako ang mastermind. Dahil mayroong isang tao na nasa likod niyan, may pinapapirma silang affidavit. Pero matindi rin ang panindigan ng pamilya, hindi sila pumayag. 100% nakakuha na yan ng kabayaran kay Mr. Atong Ang.
Sa gitna ng katahimikan, isang nakakagulat na kontrobersya ang yumanig sa publiko. Isang mataas na opisyal ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang iniimbestigahan ngayon. Siya raw mismo ang naging balakid sa paghahanap ng hustisya para sa mga nawawalang sabungero. Sinubukan umano ng opisyal na ito na baluktutin ang batas. Binago raw ang kwento at pinilit pa ang ilang pamilya ng mga biktima na pumirma sa mga dokumentong taliwas sa kanilang tunay na salaysay. Ngunit mariin silang tumanggi dahil bakit sila pipirma kung ang hangarin ng naturang pulis ay baliktarin ang istorya at idiin si Julie Patidongan. Si alias Totoy, na kung tutuusin ay isinugal ang sariling buhay, lumantad at nagsalita sa harap ng maraming tao para lang maipaglaban ang mga kaanak ng mga sabungero. Ang ganitong klaseng hakbang ng kabilang panig ay malinaw na nagpapakita ng matinding desperasyon. Isang taktika, isang maduming laro upang guluhin ang takbo ng investigasyon, takutin ang mga testigo at tuluyang mailigaw ang taumbayan sa tunay na katotohanan. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong paki-like ang videong ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Sa ating patuloy na pananaliksik sa mga balita, isang mataas na opisyal ng CIDG ang kasalukuyang sinusuri. Hindi basta-basta ang kanyang pangalan. Dahil ang opisyal na umano'y kumilos pabor kay Atong Ang ay si Police Brigadier General Romeo Macapaz, ang mismong direktor ng CIDG. Isang posisyong may kapangyarihan, may impluensya, at may tiwala ang taumbayan sa kanya. Ngunit ngayoy nabahiran ng pagdududa at katiwalian. Ang kanyang pagkakasangkot ay maaaring magpabago sa takbo ng kaso ng mga nawawalang sabungero. Ayon sa ilang source at base sa salaysay ng ilang pamilya ng mga biktima, sinubukan umanong baluktutin ni Macapaz ang kwento. Pinilit umano ang mga pamilya na pumirma sa mga dokumento. Mga dokumentong taliwas sa totoo nilang pahayag. Mga dokumentong tila niluluto para iligaw ang investigasyon. Subalit hindi pumayag ang mga pamilya ng mga sabungero.
Tumanggi silang pumirma. At ang dahilan? Dahil malinaw umano ang motibo ng opisyal, baliktarin ang istorya at idiin si Julie Patidongan. Isang tanong tuloy ang bumangon, bakit si Patidongan? Siya na nga ang lumaban para sa kanila. Siya na nga ang isinugal ang sariling buhay para lang lumabas ang katotohanan. Siya rin ang naging boses ng mga kaanak ng mga biktima na ilang taon nang umiiyak, naghihintay at umaasa. Pero bakit siya ang gustong gawing mastermind? Ang ginawang pagtatangka na baliktarin ang naratibo para idiin ang isang taong naging instrumento ng katotohanan ay hindi lamang nakakagigil, kundi nakakainis. Dahil kung ang mismong mga nasa pwesto na siyang dapat nagtatanggol sa taumbayan, ang siya pang unang lumalapastangan sa batas. Kanino pa aasa ang mga ordinaryong mamamayan kung ang mga tiwaling opisyal na ang gumagalaw para takpan ang malaking isda sa kasong ito? Ayon naman sa whistleblower na si Dondon, tumanggap daw ng malaking halaga ang nasabing pulis kapalit ng pagsira sa kanyang pangalan at upang mailigtas sa kaso ang di umano'y amo nitong si Charlie. Sa bisa raw ng salapi, walang pag-alinlangang umaksyon si Hepe, hindi para sa hustisya, kundi para protektahan ang interes ng iilang makapangyarihang personalidad. Ngayon, si Police Brigadier General Romeo Macapaz ay nirelieve na sa kanyang pwesto habang iniimbestigahan ang kanyang umano'y pangingialam sa kaso. Ito ay matapos umingay ang usapin at umabot kay Torre, pati na sa iba pang mga matataas na opisyal na hindi na nakayanan ang pressure mula sa mga akusasyon. Agad namang naglabas ng pahayag si dating CIDG Chief Macapaz. Mariin niyang itinanggi ang lahat ng mga alegasyon na ipinupukol sa kanya. Lalo na ang paratang ni Julie Patidongan na tumanggap umano siya ng malaking halaga kapalit ng pagbabago sa direksyon ng investigasyon. Ayon kay Macapaz, ang mga binitawang salita ni Totoy ay puro kasinungalingan lamang. Wala raw itong basehan at malinaw na bahagi lamang ng isang mas malaking demolition job laban sa kanya. Sinabi pa niya na hindi ako kailanman nasisilaw sa pera, isang pahayag na tila nagpapahiwatig na hindi niya kailanman gagamitin ang kanyang posisyon para sa pansariling interes. Binigyang linaw rin ni Macapaz ang issue tungkol sa pagkaka-relieve sa kanya sa pwesto. Aniya, kusang loob daw siyang nag-request na mailipat at hindi raw ito dahil sa anumang isyong kinakaharap, sapagkat may natitira na lamang daw siyang 10 buwan sa serbisyo bilang direktor ng CIDG at kung hindi raw siya mailalagay sa ibang posisyon ay hindi na siya mapopromote. Sa madaling salita, ito ay simpleng hakbang para sa kanyang retirement track, hindi raw dahil may nilulutong kaso laban sa kanya. Pero hindi natin alam kung totoo nga ba ang kanyang mga sinasabi.
Sa kabila ng kanyang mga pahayag, nananatiling hati ang opinyon ng publiko. May mga naniniwalang depensa lang ito upang linisin ang kanyang pangalan, habang ang iba naman ay bukas sa posibilidad na siya'y biktima rin ng paninira. Kasabay ng paglabas ng pahayag ni dating Police Brigadier General Romeo Macapaz, hindi rin napigilan ang pagbaha ng reaksyon mula sa madla, lalo na sa social media. Sa iba't ibang comment section, post at video, marami ang nagpahayag ng kani-kanilang pananaw tungkol sa tunay na dahilan sa likod ng kanyang pagkakasangkot sa kontrobersyang ito. Ayon sa ilang netizens, hindi raw sila kumbinsido na kusang loob ang pag-alis nito sa pagiging direktor ng CIDG. May nagsabi rin kung talagang malinis ang kanyang intensyon, bakit sa panahong ito pa siya biglang nawala sa pwesto, sa kalagitnaan mismo ng isang mainit na kaso? Pero ang mas mabigat ay ang mga hinalang ito ng ilang netizen, na kaya raw nagawa umano ni Hepe ang naturang pagbaluktot sa hustisya ay dahil hindi lang daw ito simpleng kabayaran, kundi halaga raw na kahit sinong tao ay mahihirapang tanggihan. Hindi lang daw 1 milyong piso ang kanyang nakuha mula kay Atong, sapagkat ayon sa mga komento, isang napakalaking halaga raw ang kanyang natanggap, na maaring magpabago ng prinsipyo ng kahit sinong tao, kahit pa isa kang opisyal ng batas. Siyempre, ang lahat ng ito ay haka-haka pa lamang mula sa taumbayan. Wala pang matibay na ebidensyang lumulutang na magpapatunay sa mga paratang. Ngunit sa mata ng publiko, ang kanyang mga isinagawang hakbang ay hindi basta-basta. Ang mga pagbabago sa posisyon at ang matagal na katahimikan ng ilang mga sangkot ay tila nagbibigay ng mas maraming tanong kaysa sagot. Para sa iba, hindi lang ito usapin ng pera. Ito ay usapin ng tiwala. Kung ang isang mataas na opisyal ay nababalot ng ganitong klaseng isyu, paano pa aasahan ng mga Pilipino na ang investigasyon ay magiging patas at totoo? Kaya naman nanawagan ang mga kaanak ng mga nawawalang sabungero. Hiling nilang alisin ang mga opisyal na humahawak sa kaso na may kahina-hinalang kilos. Pagod na pagod na raw sila. Ilang taon na silang naghihintay. Ilang Pasko na ang dumaan at ilang kaarawan na ng kanilang mga mahal sa buhay ang lumipas. Ngunit wala pa ring nananagot sa pagkawala ng mga sabungero. Ayon pa sa mga kaanak ng mga biktima, habang dahan-dahan na lumalabas ang mga pangalan ng mga opisyal na umano'y sangkot sa krimen, sinisiraan naman nila si Patidongan, ang kanilang nag-iisang tinig, kung saan lalo silang nababahala sa mga pangyayaring ito. Para sa kanila, hindi si Dondon ang dapat baliktarin. Siya ang naging liwanag sa matagal nilang dilim. Itinaya niya ang sarili niyang kaligtasan, ang kanyang pamilya, at ang kanyang buhay para lang matuldukan na ang kasong ito.
Kaya ang anumang tangkang patahimikin siya o palabasing masama ay tila isang pagtatangka na ring tapusin ang natitirang pag-asa nila. Ikaw, ano ang masasabi mo sa pagkakadawit ni dating Police Brigadier General Romeo Macapaz sa rebelasyong ito? Totoo kaya na siya ang diumano'y nasa likod ng isang lihim na kasunduan na layuning papirmahin ang mga kaanak ng mga nawawalang sabungero upang baliktarin ang kaso? At sa halip ay si Totoy ang kasuhan? Inosente nga ba siya sa kabila ng kanyang pagkakarelieve bilang hepe ng CIDG? O baka may mabigat talaga siyang katiwalian na ginawa kapalit ng diumano'y milyon-milyong salapi? Ikaw na ang humusga, e-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.